Magkano ba lahat ang magagastos kapag magpapagawa ng ganitong uh, poso na jetmatic labor materyales? Ito po ay ginawa natin noong two thousand fifteen pa lamang.
Basta ganitong poso na malay-, malinis ang tubig, malakas, unlimited water, at uh, pwedeng maiinom. Bale, papakita ko lang muna sa inyo na pwedeng maiinom ang tubig ng uh, poso na ito na ginawa natin. Ano. Pero sa mga mahihina ang resistensya dyan, bago kayo uminom ng tubig galing sa poso ay papalaboratory test nyo muna bago nyo inumin. Ano. Okay, bale ito na ang nagastos nila sa materyales na to. Itong jetmatic pump na to ay two thousand five hundred po ito. Depende sa pagbibilhan. Bale, ang tubo na naibaon dito ay dalawa lamang po. Pero yung lalim po ng drilling nito ay mahigit na twenty-four meters. one and one fourth po ang uh, tubo na size nito na para sa jetmatic. Bali, nine hundred po ang isa. Bali, one eight plus uh, two five na itong jetmatic pump, edi four thousand three hundred lamang po ang nagastos nila sa materyales. Depende lang sa pagbibilhan. Yung labor naman namin dito ay two thousand five hundred lamang po. Bali, four thousand three hundred na materyales plus uh, two five na labor. Bali, six thousand eight hundred lahat ang nagastos nila dito noong two thousand fifteen.
Pero sa ngayon ay syempre medyo mumahal na po ang labor dito. Kapag ganito ang ipapagawa ang labor namin dito, dito lang ah, sa lugar na to ay three thousand five hundred na. At saka itong mga materyales medyo mumahal na rin.
Bali, ang magagastos na ng magpapagawa ng ganitong poso sa lugar na to ngayon ay aabot na na eleven thousand.
Sa labor, depende sa kontraktor. Sa materyales, depende sa pagbibilhan. Yun, yung mga sinabi kong labor na yan ay labor lang namin yun kapag mano-mano ang gagamitin kasi mura lang po ang labor kapag mano-mano. Pero kung uh, yung magpapadrilling ay gusto na pag-drilling ay drilling machine, abay meron na pong kamahalan ano. Pero sa ibang lugar na ay uh, hindi na ganito, depende po. Kasi kapag maraming tubo ang ibabaon, edi syempre mas malaki po ang uh, materyales na magagastos. Sa labor naman ay depende na rin. Baka naman sa lugar ay mabato, eh, mas malaki po ang labor. Pero sa kapag kami dumadayo sa ibang lugar, eh kung ano, magsusurvey muna po kami. Kung ano po ang lumalakad na labor ng drilling sa lugar na dadayuan namin, ayun din po ang gagayahin naming labor ng drilling para po hindi po malulugi yung magpapadrilling
at kaming magdrilling.
At yung kung ang lugar naman na dadayuan namin ay uh, walang uh, walang uh, mga ginawang poso, wala kaming pagbasihan na para maningil ng labor, ang ginagawa namin ay per metro o kaya per tubo. Ayun, ang normal po kapag uh, per metro ay kapag ganitong uh, size ng ganito na jetmatic ay five hundred ang uh, per metro nito, ano, hanggang sa makakuha ka ng tubig. Kapag di four naman ang size ay two thousand ang per metro. Kapag di three, syempre one five. Kapag di two, Mm, medyo merong kamahalan dyon, maraming umaaray kapag ganon.
one thousand.
Pero yun na ay ina-apply lang namin yon na labor kapag uh, ang dinayuan naming lugar ay wala kaming pagbabasihan na wala man lang ginawang uh, kahit isang poso. Ganun po yon. Bale yan na po, sinagot ko na po yung uh, katanungan ng karamihan na laging tinatanong sa comment section kapag meron tayong ginagawang tutorial tungkol sa drilling ano. Dahil hindi ko po kayo kaya nga sagutin isa-isa at saka bawal pa ni Meta ang kada comment ay uh, replyan ng uh, vlogger. Kaya kung meron kayong mga katanungan ay comment nyo lang dyan sa baba at gagawan po natin ng video o content para po minsanan po ang pagsagot ko sa inyong mga katanungan. Bale hanggang sa muli, namamaalam na ang iyong lingkod, walang iba kundi Boy Bertod!